Proklamasyon ng Duterte Youth, Bagong Henerasyon Party List, ipinagpaliban ng COMELEC dahil sa disqualification case.
Sa Central Luzon News, Bulacan Airport Terminal, target simulan sa Enero 2026.
At para naman po sa ating balitang lokal, sensitibong balita po ito. Kararating na OFW, pinagsasaksak ng asawa sa harap ng mga anak.
Sa Bantay Krimen Babala, sensitibong balita, higit 1.6 million pesos na halaga ng shabu na kumpiska sa walong sospek sa Bataan at Nueva Ecija.
Para naman po sa ating fuel update, presyo ng produktong petrolyo sumipa ng higit sa piso.
Sa ating featured story, Cardinal Tagle kinaaliwan ng netizen.
At para naman po sa ating weather update, Intertropical Convergence Zone at easterlies patuloy na nakakaapekto sa bansa ayon sa PAGASA.
Sa ating trivia, Darna, mas nauna kaysa kay Wonder Woman.
At narito na nga po ang mga balita sa oras na ito. Proklamasyon ng Duterte Youth, Bagong Henerasyon, Party List, ipinagpaliban ng COMELEC dahil sa disqualification case. Ipinroklama ng Commission on Elections o COMELEC nitong Lunes ang 52 party list groups bilang mga opisyal na nanalo sa National and Local Elections 2025. Inaasahan sanang 54 na grupo ang ipoproklama, ngunit sinuspinde ng COMELEC ang proklamasyon ng Duterte Youth at Bagong Henerasyon Party List Groups dahil sa mga nakabinbing petisyon para sa kanilang diskwalifikasyon. Base sa resolusyon ng National Board of Canvassers, may mga seryosong alegasyon umano ng paglabag sa batas sa halalan na inihain laban sa dalawang grupo, dahilan upang pansamantalang suspendihin ang kanilang proklamasyon. Ang mga petisyon laban sa Duterte Youth ay inihain noong May 8 ng Youth Advocates for Climate Action Philippines kasama ang mga student regents mula sa PUP at UP. At noong May 15, nina Riva Magtalas at iba pa. Samantala, si Attorney Russell Stanley Geronimo ang naghain ng kasong diskwalifikasyon laban naman po sa Bagong Henerasyon. Mariing tinutulan ng Duterte Youth ang suspensyon at tinawag ito ni Ronald Cardema, chairman ng grupo, bilang isang grave abuse of discretion.
Nagbanta rin siya na isisiwalat ang umano'y katiwalian ng COMELEC at Kongreso kung hindi sila pauupuin. Sinabi naman ng Bagong Henerasyon na wala silang natanggap na anumang abiso hinggil sa nasabing petisyon at nanawagan sa COMELEC na ituloy ang kanilang proklamasyon bilang kinatawan ng mahigit 319,000 na botante. Ayon sa opisyal na bilang, nakakuha ng 5.6% ng kabuuang boto ang Duterte Youth, na katumbas ng tatlong pwesto sa Kongreso, habang nakakuha naman ng 0.8% ang Bagong Henerasyon na may katumbas na isang pwesto. Wala pa pong pinal na desisyon ang COMELEC kaugnay sa mga nakabinbing kaso.